Kahit isang hibla, kahit hibla lang, kahit palawit lang ng damit niya, isang hawak lang.
Dinudugo siya! Marumi siyang babae! Ilayo natin siya!
Huwag pakiusap, pangako, hindi ko siya hahawakan. Kailangan ko lang.
Tutulungan ka namin. Pero huwag muna ngayon.
May mahalagang lakad ang buo. Sandali lang! Sandali lang!
We're declaring this tonight.
Bakit? Anong nangyari?
Sino humawak sa akin? May humawak sa damit ko. At may kapangyarihang lumabas sa akin.
Ako po yun. Palawit lang ng damit niyo ang hinawakan ko, yung dulo lang. Hindi kayo narumihan.
Bakit mo ginawa yun?
Patawad. Alam ko dapat nagpaalam ako. Pero kapag hinawakan mo ko, magiging marumi ka. Yun ang sabi ng batas. May sakit ako. 12 taon akong may sakit. Dinudugo ako at di nila ako magamot. Pero alam kong pag nahawakan ko kahit laylayan lang ng damit mo. At tama nga ako. <laughs> Salamat. Magaling na ako.
Anak, hindi ang parte ng kasuotan ko ang nagpagaling sa'yo.
Pero naramdaman kong gumaling ako.
Alam ko, pero hindi dahil dito. Ang pananampalataya mo yon. Pinagaling ka ng pananampalataya mo.